magsangag tagkapi kape nindot ka diri ang pangsangag ba bakay dili ka ayo maghulat ra ka og mag siya o sa mo siya uh, batyon patyon og ilisan na pod og bago hantod nga mag brown na gid ang tanan ayan og balhinta ugan no hassle dili init sa kamot tayahay ka ayo nindot kay ilang mga gamit diri mga high tech mga luto tanan di kuryente wala kay gamit-gamit o gasol maliban nang kung mag ka og gawa ayan kana siya ginaling na nako na, na siya ibalhin usa nako na kay perting kuan na dugmok na kaayo unya magsangag na pud ta panibag-o ana siya kalhang lang gyud nga more time gyud kaayo ang paggaling niya kay muha magid na siyang tutukan sa paggalinga, nga main nga nagpa kuan ka nagsangag ka atong di kurente imuha da yung galingon po ang imuhang na sangag na kay para aron nga dili po siya masayang ang imuhang oras ana lami ka ayo ang kuan nga kape karon para na ko nakabalo ba nga kini kapi, kape nga napupo sa bukid nga ngunani siya moday nang ginainom nila dere Pait ka ayaw naglisod tadhang dapita kay mura nagahi naggahi kayo ang paglak sa blender.